Good P M po mga bossing, nandito naman tayo sa ating panibagong vlogs. So ngayon mga bossing, ay nandito po tayo sa Sterling Square para mag-update ng mga appliances dito. Sterling Square. So ngayon, papasok tayo sa loob mga bossing. Ayan. So ito yung ano, uh, pinaglipatan nila mga bossing. So dito sila lumipat. So dito pa lang sa labas.
Hindi mo ka, dalawa. Adora six, dalawa.
So marami pong mga stock sila, mga Durabox.
Wala ba?
Ayan, ito yung mga Durabox. Ayan, for sale. Durabox seven hundred pesos lang. Tapos nine hundred eighty. Ayan. So may mga discount pa po yan mga bossing. Tapos dito naman, lagayan ng mga plato, seven hundred fifty-six lang. Ayan. So pasok tayo sa loob mga kabosing. Titingnan natin ang mga stocks. Ayan, ito kaagad yung makikita dito mga bossing. Mga cooler box. Sa mga naghanap ng mga cooler box po mga bossing. Ayan, marami po yan dito sa Sterling Square. Tapos ito pala yung ano mga bossing, eight A M to eight P M pala sila dito. So ayan, magandang hapon sir.
Ay sir, magandang hapon din naman sir. Yun ah, doon nga pala sa mga nagtatanong kung minsan bakit wala na daw yung warehouse namin doon sa loob. Lumipat na po kami dito sa Sterling Square Mall at yung nangyari po doon sa bodega sa loob ay magiging bodega na lang po talaga.
Yung Sterling Central yun boss ano?
Bali, ang ah, sa Sterling Central. Bali, ang sabi sa amin, magkakaroon daw ng dalawang bisis na mag-sale doon sa isang buwan. Pero di pa sinabi kung kailan mag-start. Kaya, uh, uh, i-update na lang po pag mag-start na.
Ah, i-update na lang natin. Ayan.
Ngayon, uh, nakikita nyo naman na andito na kami.
<laughs> Ayan.
At Tawag doon, ah...
Ayun. Pasok na lang tayo.
Kaso nga lang, ah, yung ibang gamit namin nasa second floor.
Ayun.
Kasi di lahat magkasya dito.
Pupuntahan natin.
Pasok na lang po kayo.
Ayun. <laughs> Galing talaga ni Bossing.
Ayan sir, pasok na lang po.
Boss. Sir, kamusta sir?
Okay lang, sir.
Oh, sir, shout out ka muna.
Shout out sa mga ano, gwapo, gwapo dyan.
Ayun oh. Napakagwapo talaga ni Bossing. Ma'am.
Hello po sa lahat. Shout out. Shout out!
Saan po, sa, saan matagpuan ang Sterling Square?
<laughs> Dito lang po sa may Malhacan Road, malapit sa may ano, ah, Malhacan Road po sir.
Ah, Malhacan Road. Ayun.
Ah, nandito na kami ngayon sa mall. <laughs>
Ayun. Kikita kaagad niyo yung mga speaker.
Di, di ba wala itong mga kulay nga?
Ayan o, napakaraming speaker. Oh.
Yeah, yun lang muna kunin mo yung meron.
Tapos yung washing machine. Ayan, napakarami po silang washing machine po mga bossing. Ayan, washing machine. So nagkalag lang po siya ng ano, two thousand five hundred eighty, two thousand eight hundred ninety-nine. Tapos dito naman, three thousand six hundred forty-nine po mga bossing. Ayan. So papasko na po mga bossing, yung mga may nag thirteen months na no. Baka naman punta na kayo dito para mamili po kayo ng mga appliances. Ayan, mura lang po ito mga bossing, yung mga nakikita nyo dito. Ayan, so may mga discount pa po yan mga bossing. Ayan, tapos dito naman tayo. Ayan, napakarami silang mga appliances oh. Ayan, nakita nyo naman mga bossing. Ayan. Mga toys ng mga pangbata. Ayan. So kumpleto po sila dito mga bossing. Ayan oh. Grabe, tingnan nyo yan. So marami po silang mga appliances. Grabe oh. Mga pla-, ano, six pesos lang oh. Yung mga sandok. Ayan oh. Dito naman mga baso naman to mga bossing oh. Nakikita nyo naman mga baso. So hindi na natin tingnan yung mga presyo dito. Sabihin naman kasi na mahal daw eh. <laughs> Grabe na mahalan pa yung iba. Ayan, sixty pesos daw po ito. Ayan. Yung mga laruan ng pangbata. Ayan, dito po sa dito po yan sa baba mga bossing. Ayan yung mga timbangan. So ang timbangan nila dito ay seven hundred pesos po mga bossing ang mga timbangan nila dito. Ayan oh. So ito yung timbangan na manual. Ito yung matic. Ayan. two thousand four hundred. Ayan. Sa mga naghanap ng mga timbangan. Tapos yung mga oven, two thousand three hundred ninety po mga bossing ang presyo. Tapos dito naman, three thousand six hundred seventy. Ayan. Tapos dito naman ay three thousand three hundred forty. Ayan. So malaki siya mga bossing.
Ito naman mga plato, na ano, mga mangkok na steel, forty pesos lang. Tapos dito naman panandok ay sixty pesos lang po mga bossing. So marami po kayong mga pagpilian dito mga bossing, oh. Lalong lumaki at lumuag ang kanilang paninda. Ayan, napakarami po silang mga appliances dito. Dito lang po yan sa Sterling Square, mga kabusing. Ayan. Tapos may mga rice cooker pa po sila dito mga bossing. one thousand two hundred thirty ang rice cooker nila dito. Napakalaki na po yan mga bossing. Ayan. Tapos dito naman may mga ganito din klase na mga ano, one thousand two hundred ninety-nine. Ayan. So marami po silang mga appliances dito, one thousand forty-nine. Tapos dito naman, so hindi ko to kilala, one thousand one hundred twenty-nine. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing, oh. Grabe na mga rice cooker. Murang-mura na lang po yan mga bossing, eight hundred forty. Ang pinaka mahal dito. Ah, ano, pinaka baba. eight hundred seventy, depende naman sa klase ang mapipili nyo dito. Ayan, oh. Ang dami nilang mga rice cooker. Ayan, mga rice cooker nila. So marami, marami po kayo dito mga pagpilian. Ayan, puros mga rice cooker, oh. Pili na lang po kayo dito mga bossing, oh. Pati sa baba, mga rice cooker din, oh. Ayan, puros mga rice cooker. Tapos dito naman mga tumbler. Ayan. Tumbler. Tumbler ng Tagalog. Ayan, mga ganito pa mga bossing, mga panglutuan ng mga tinapay. Ayan, oh. So marami. Yung mga pinakita ko sa inyo, ayan, oh. Yung mga plansa naman nila dito ay four fifty pesos po mga bossing. six hundred seventy. Ayan. Ayan yung mga heater. Yung initan ng tubig mga kabusing. Ayan. Napakarami po silang mga appliances dito. Tapos dito naman tayo mga bossing sa mga electric pan, sa mga naghanap ng mga electric pan, oh. Ayan, napakarami.
Ayan o, pili na lang po kayo dito mga bossing. So ang presyo po dito ng mga electric pan nila ay nasa eight hundred twenty-five pesos, one thousand twenty-five pesos, may one thousand two hundred thirty-five, one thousand five hundred ninety-nine, eight hundred ninety-nine, eight hundred twenty-nine. Ayan. So depende sa klase ang makukuha nyo dito ng mga electric pan. Ayan. So may mga discount pa po yan mga bossing. Ayan, napakarami pa mga tinda nila. Tapos dito naman tayo mga bossing sa mga naghanap ng mga gas stove. Gas stove, electrical stove. Ayan, meron po sila dito mga bossing. Yung mga gas stove nila dito ay nagkahalaga lang po ng ano, uh, yung double burner na. Ang double burner nila dito ay one thousand one hundred eighty. Ayan. Tapos ano na po yan, uh, standard. Ayan o. one thousand six hundred seventy. Ayan o. Ayan mga bossing. Ayan sa mga naghanap. So ang presyo po pala nito ay one thousand sixty. Ayan, one thousand sixty. Ayan. Pili na lang po kayo dito mga bossing kung alin ang gusto nyo. Ayan. Tapos meron po dito silang mga electrical stove. Ah, ayan, six hundred twenty-nine pesos. six hundred twenty-nine pesos po mga bossing. Tapos may hose naman po sila dito. Tapos dito naman mga bossing yung mga Astron. So nagkahalaga lang po siya ng nine hundred ninety. Kibali double burner na po siya. May single burner, five hundred thirty-five pesos. Ayan. Tapos dito naman Hanabishi ay nagkahalaga po siya ng one thousand eighty-five, two hundred eighty-five pala. Ayan, two hundred, one thousand two hundred eighty-five. Ayan. So marami po silang mga double burner dito. Ayan, meron pa dito. Halos napuno na po nila dito ang mga appliances mga bossing. Oh, napakarami. Mga hanger, ayan, napakarami po mga bossing. Mga dustpan, upuan. Ayan, napakarami.
Ayan o. Makikita nyo naman yan mga bossing, napakarami po silang mga klase-klaseng appliances. Dito lang yan sa mall, Sterling Mall. Lalong ano, lalong lumaki. Ayan o. Ayan o. Mga Durabox. Ayan, napakaraming Durabox. Dito naman, ayan, lagayan ng mga plato. Uh, box, Durabox. Ayan. So, ganito kalawak po ang kanilang appliances dito mga bossing. Lalong lumawak po mga bossing. So, ang mga aircon nila dito, ayan o, mga bossing. So, nagkahalaga lang po siya ng twenty-four thousand nine hundred ninety-eight. Ayan o, aircon. Fujinso. Ayan. Meron po ditong ano, fourteen thousand, eight thousand nine hundred ninety-nine, sixteen thousand, six thousand. Ito pala yung six thousand. Oh. Mga oven, dispenser, water dispenser, mga speaker. Ayan, meron po sila dito mga bossing. Galing sa warehouse po ito mga bossing, yung mga gamit dito. Yung mga speaker nila dito, gaya nito mga bossing, isang set na po yan. Ay ito, may, may kasama na po siyang D V D. So naghalaga lang po siya ng one thousand five hundred. Ayan. Ayan. So may mga bawas naman po yan mga bossing. Ang pinakamahal lang dito ay twenty-nine thousand ito. Malaki. Ayan, yung mga rate nila dito. Ayan, meron po dito mga planggana. Ayan. Hanap na lang po dito. Mga upuan, oh, napakarami. Ito, mga rice cooker, mga upuan, napakarami mga bossing. Ito yung pinaglipatan nila. Ayan, mga Durabox. Napakarami po silang mga Durabox po mga bossing. Oh. Mga lamesa. Ayan, lahat dito ay binibenta po yan mga bossing. eight hundred pesos. eight hundred pesos, tapos six hundred fifty. Ayan. Tapos ito naman, ayan, oh.
Magkakaroon ng break dito para at least kahit paano eh, maano na kagad.
Ayan o, napakarami.
Hi, sir!
Hello. Oh, shout out muna kayo.
Hi!
Yo, shout out!
Uh, shout out daw!
Hi!
Ayan.
Ah, hello sir. Balik tayo ulit ah.
Ito yung pangalawang entrance.
Ah, hindi. Unang ito talaga ang entrance, sir.
Ito yung una.
Ito ang pinaka-entrance.
Ay, it, yung kanina.
Main entrance.
Amin. Ito yung main entrance. Ayan.
Bili ka na ng washing eh.
So pagpasok nyo mga bossing, napakarami pong mga lagayan ng mga plato, Durabox, mga damit. Ayan. May mga nagbantay naman po dito si Wala Madam.
Hi! Shout out sa mga nanonood dyan!
Saan matagpuan, madam?
Sa lahat ng mga buyers, shoppers, punta na kayo rito.
Saan po matagpuan ang Sterling?
Sterling Square. Sa Iba, Magka- Meycauayan.
Ay, iba.
Mm. Part pa ng ano?
Bukod yung kani. Malhacan.
Part pa to ng Malhacan.
Ah, ah, boundary.
Ano kasi ito, boundary ng Malhacan tsaka Iba. Yes, sir.
Pero ang pinaka ano dito nila, pinagtatanungan ano yung Malhacan o iba?
Ah, Iba. Nakano kasi ito kay Iba.
Ah, iba.
Barangay Iba. Oo. Malhacan Road, Barangay Iba.
Iba. Ah, ganun pala yun.
Yun. Kasi yan, sir, Malhacan Road yan dyan.
Ah.
Tapos part yan ng Iba. Doon na side. Boundary po kasi siya.
Yeah. So marami po kayo dito mga pagpilian. So akyat tayo sa taas. Akyat tayo sa taas mga bossing. Ah, nagbablog ako dito eh. Aljing Vlog. Ayan, akyat lang po kayo dito sa taas mga bossing. Ayan, ito yung sa taas. Grabe ang luwag talaga yung dito. Ito yung nasa taas nila mga bossing. Ayan, makikita nyo yun. Napakarami pa silang mga stocks. Ayan o. Oh. Grabe ang luwag. Napakaluwag na lang ng mga gamit nila dito. Ayan mga bossing oh. Kanya yung nandito. Sa kanila din to. Isa lang yung ano dito may-ari. Yung mga pinakita ko sa inyo kung Nagkaligaw-ligaw na tayo. Isa lang po ang may-ari dito. Lahat ng mga appliances, isa lang po ang may-ari. Ayan. So ituturo ko lang kayo dito mga bossing, para makita nyo po ang mga stocks kung ano ang nandito sa Sterling Mall. Dito lang po yan sa Meycauayan, Bulacan po mga bossing. Ayan, napakarami. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan, bukod naman yan doon, bukod din dito. Ayan. Ganon din ang stocks. Ayan, mayroon po rito mga rice cooker, electric fan, mga stock. Ayan, marami po silang mga stock dito. Ayan, ikot naman tayo. Ayan. So ito yung ano, ah, nandito sa taas mga kabusing. Ayan, makikita nyo nandito, napakarami. Ay, nandito pala kayo. Ayan o mga busing, napakaganda na po ang dito sa taas oh. Napakaganda. Marami po yan dito sa Sterling Square, dito sa Sterling Mall. Ayan, nakikita nyo nandito. Sa kanila po lahat ito. Isa lang po ang may-ari dito. Ayan o, mga baso. Ayan. Napakarami po silang mga baso. Ang baso nila dito ay thirty-four pesos, thirty-two pesos, twenty-nine pesos, twenty-three. Meron pong twenty-two, twenty-five, eighteen pesos. Ayan o. Yung mga baso nila dito. Ayan. So, iba-iba po ang nandito. Ayan o, halos nandito mga busing, ah, napakarami po. Isa lang po ang may-ari dito. Yung mga pinakita ko sa inyo, isa lang talaga yung may-ari dito. Tapos dito naman mga busing, ito po yung mga plato. Ayan, sa mga naghanap ng mga plato, oh. Napakarami po sila mga plato. Ayan. So dito naman ay twenty-three pesos po mga busing. Tapos dito naman ay twenty-three pesos. Depende naman sa size mga kabusing. Tapos dito naman twenty-eight pesos, fifty-six pesos. So medyo depende rin sa laki. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian. Tapos dito naman, ayan, mga plato din. Ah, mangkok pala yung nandito. Ito yung mangkok. Mangkok plato. Tapos dito naman, mga plato din.
Ito naman, seventy pesos. Ayan o. Ayan, marami po kayo dito mga pagpilian mga busing. So pili na lang po kayo dito. Oh. Ayan o. Mura lang mga kabusing. Tapos dito naman, ayan o, nakikita nyo naman, napakadaming stocks. So maganda na po ang pwesto nila dito. Ayan. Ayan, sa mga naghanap po, napakarami, puros mga plato. Oh. Shout out ko muna.
Ayan. Wala, nag-aayos pa kami.
Shout out.
<laughs> Wala akong masabi. <laughs> Nag-aayos po.
Ah, mamaya na, mamaya. Ayan, sa mga naghanap ng mga plato, mga busing, mangkok, plato. Ayan, napakarami. Napakarami po sila mga stocks. Ayan. So, yung pinakita ko sa inyo, basta isa lang yung may-ari dito. Iba-iba ang kwarto. Tapos dito, mga lagayan ng mga ulam. Ayan, sa mga naghanap. Tapos dito naman, mga lagayan ng mga ano, lagayan ng mga kaldero. Ayan. Dito, mga plato. Ang dami. Ayan, lumipat na yung mga malalaking kaldero. Oh. Dito tayo. Kawali. Ayan, sa mga naghanap ng mga kawali, mga busing, oh. Ayan, napakarami pong silang kawali. Ang kawali nila ito ay three hundred twenty-three. Ayan, depende sa klase. Grabe ang laki nito, oh. Laki ng kawali, ah. Ayan, kawali, kaldero. So, ang kawali nila dito, ganito kalaki. two thousand two hundred forty-five. Yung mga kaldero, ayan, marami po silang kaldero dito mga busing. Ayan, oh. Ang dami. Puros mga kaldero. Ito, ang laki nito mga busing, oh. Four thou-, ano, one thousand nine hundred, one thousand nine hundred forty-five. Tapos dito naman, two thousand nine hundred forty-five. Dito naman ay three thousand six hundred sixty-seven. Laki po yung mga kaldero nila dito. Marami po kayo dito mga pagpilian. Ito mga takip. Ayan, mga takip nila. So, ano pang hinintay nyo mga busing? Mamili na kayo dito. Ayan o, mga baunan. So, inaayos pa po nila mga busing kasi kakalipat. Bagong lipat po ito. Ayan o.